Hello mga kababayan. So guys, ngayon ay October three at talagang uh, naging totoo na na nag-file na si Doctor Liza Ong ng candidacy ni Doctor Willie Ong para sa pagkasenador. Actually, ang sabi ni Doc uh, Willie, uh, mag-file siya ng October two. Pero ngayon nga nangyari. So guys, alam naman natin na merong uh, mabigat na karamdaman, no? Na cancer, sarcoma si Doctor Willie Ong. Pero hindi ito ano naging dahilan para mapigilan ang kagustuhan niya na mapaglingkuran tayo mga mamamayang Pilipino. So guys, bali uh, tinatawag nila to na parang ano, uh, fake, no? Fake uh, candidacy. Kasi alam nyo guys, bakit ano fake candidacy to? Kasi guys, para uh, kumandidato ka na bilang senador, ibig sabihin, may faith ka na gagaling ka. May faith ka na magagampanan mo yung uh, posisyon na in-applyan mo. So para sa akin guys, no, uh, dati pa talaga bago pa yung last election itong ano, twenty twenty, uh, dati na sa ating nag-apply bilang senador itong si Doctor Willie Ong. Medyo sikat na siya noon, pero alam mo naman tayo mga Pilipino, ang tinitignan natin yung kasikatan ng mga apelyido, yung mga pangalan. So kahit maganda yung intention niya, hindi siya ano nanalo. Tapos ah, naging katandem nga niya si Isko, kumandidato naman siyang vice president, na natalo rin siya, no? So guys, dito, ah, pagbigyan na natin, no, na mapaglingkuran tayo ng isang Doctor Willie Ong. Kasi alam nyo guys, ah, si Doctor Willie Ong, yung mga usaping medikal, no, na kailangan natin ngayon kasi nga ang dami mga uh, parating na mga pandemya, katulad nga ng COVID, no? Uh, kailangan natin ng isang doktor na magagabay sa atin sa mga sitwasyong ganyan, yung mga pandemya. Tapos yung mga problema sa PhilHealth, matutulungan tayo ni Doctor Willie Ong. Alam nyo guys, uh, sa totoo lang, uh, pagka kayo nagkaroon kayo ng uh, matinding problemang medikal, doon nyo malalaman o matututunan at ma-appreciate yung mga tulong ng mga PhilHealth. Para sa akin ha, number one ng malasakit, uh, na si ano, Bong Go ang ano, author niyan. Tapos uh, isa ring mahalaga na ma, ano mo, makukonsider mo talagang malaking tulong, yung D S W D. So guys, yung mga tao na may mabubuting puso, na may mag, ano, magandang adhikain para pagandahin pa ang buhay ng mga Pilipino, deserve na iboto natin. Hindi yung kagaya ni Robin Padilla na walang alam, pero si Robin Padilla ha, ah, hindi siya kagaya ni Lito Lapid. Si Lito Lapid, ah, bagamat alam niya na wala siyang alam, wala siyang kibo. Pero si Robin Padilla, alam naman niyang wala siyang alam, pero makuda siya, di ba?
So, para sa akin, no, guys, no, si Doctor Willie Ong, ah, matalino siya. Alam niya pasikot-sikot, alam niya kailangan natin bilang mga Pilipino, lalo na sa usaping medikal. So, alam niya rin niya yung mga ano, alam niyo guys, pagka isa kang ah, respetadong tao, tapos nasa ah, level ka naman ng mataas sa lipunan, marami kang mga ideas na na-encounter buhat sa iba-ibang matataas na tao. So, kumbaga man, si Doctor Willie Ong, marami na iyang alam, no? Tungkol dito sa mga halimbawa katiwalian o kaya anumang magandang diskarte sa atin, mga Pilipino, ano pangangailangan natin, lalo na sa usaping medikal, no? Sa mga health issues. So, kumbaga, hayaan natin na yung mga kaalaman niya, huwag natin itenga sa ano, isip, isipan lang niya. Hayaan natin na mai-apply niya to. Matulungan niya tayo sa aspetong to kung saan magagamit yung mga ano, ah, karunungan niyang natutunan, no? At yung kanyang karanasan bilang doktor. So guys, para sa akin, ano, ah, malaki yung faith ko na gagaling talaga si Doctor Willie Ong. Magagampanan niya ang kanyang tungkulin. So guys, ah, wag natin pagkaitan ng isang boto natin, no? twelve ang iboboto natin na mga senador. Sana yung isang espasyo, ibigay na natin kay Doctor Willie Ong. So iboto natin si Doctor Willie Ong para sa ikagaganda ng ating bukas, lalo na sa usaping medikal. So dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!